Hello guys, so bali ngayong araw na to, ang kakantahin ko is Lupit na Pagibig by Vanessa. So bali guys, yung kanta na to nagandahan talaga ako kasi narinig ko siya na kinakanta ng aking bilas na si Mia niya. Shout out sa'yo, Ann. Naririnig ko yung kanta na to, nagandahan ako sa mga lyrics na to. Kaya kakantahin ko ngayon. Ito na guys. Hindi ko na kailangan ng pag-ibig. Pagod na ako sa kakaisip. Bakit ba kay ilap ng tadhana? Bakit kay sakit ang umasa? Oh, pag-ibig, bakit ba hindi ka parehas? Oh, pag-ibig, bakit kay lupit mo sa akin? Ano bang nagawa ko ba ay simpa? Bakit ba bigla kang nagbago? Bakit ba bigla kang naglaho? Kahit na ayaw ko nang isipin, pero kailangan tanggapin. Oh, pag-ibig, bakit ba hindi ka parehas? Oh, pag-ibig, bakit kay lupit mo sa akin? Ano bang nagawa ako ba ay simpa? And thank you guys and God bless you sa inyong lahat.